Magandang araw po sa ating lahat mga ka-agri. Uh, welcome back po no sa ating channel. Uh, ngayon po mga ka-agri ay uh, uh, napaka-excited po natin no, na salubungin yung bagong taon uh, from twenty twenty-four to twenty twenty-five. At uh, ngayon, nandito po tayo ngayon sa uh, isang parte ng area ng ating uh, pamilya dito sa uh, Toledo City, Cebu. And uh, ipapakita po natin sa inyo kung ano ba yung ating mga tanim dito sa area ito, no? So tara, samahan niyo po kami.
Dito naman sa bandang ito mga ka-agri, uh, nagsisimula ng mag-cultivate ng uh, area itong ating uh, Antonio Senior, no? So uh, traditional lang ang gamit natin sa pag-araro mga ka-agri, gamit itong kalabaw. Uh, wala pa kasing available na machinery. Dito naman pinapakita ng ating senior yung ating uh, namumunga na na saging and almost harvestable stage na. And uh, ang gamit ng kulay na sako na ginagamit dito mga ka-agri ay color white, no? Hindi yung uh, kulay yellow mga ka-agri, kasi yung kulay yellow mga ka-agri ay nakaka-attract ng uh, insect pest, no? So kailangan talagang white color at iba pang color except for the yellow. So dito naman pinapakita niya dito yung ating saging na malapit ng anihin, no? So mga one to two months pwede na siyang anihin. So kunting tip lang mga ka-agri, huwag anihin yung ating mga saging kapag hindi pa siya mukhang healthy para mas tumaas pa ang kanilang value.
Okay, so uh, dito sa parte ito mga ka-agri, um, namulaklak na yung ating uh, mga saging, and uh, sa sobrang laki nito mga ka-agri ay nilagyan po natin ito ng tinatawag natin itong tukod or uh, support, no? Yung suporta po ito sa ating uh, saging, no? Para hindi po ito matutumba, especially na uh, kung mayroong mga malakas na hangin ay napakadelikado. So ito po yung uh, ginagawa natin, nilagyan po natin ito ng tukod in Bisaya, no? In Cebuano language, para po ay masuportahan po ang kanyang uh, paglaki at pag-develop ng uh, bunga ng saging mga ka-agri, no? May technique din dito sa pagtatanim ng uh, saging mga ka-agri, no? So dapat uh, tatlo hanggang apat na saging per group po, no? Yung ating uh, dapat patutubuin per group dito mga ka-agri, para alternate po yung kanyang uh, pagtubo and para po yung mga nutrients po ay focus talaga doon sa bunga. Mas malaki yung bunga ang i-expect natin pag hindi maraming uh, puno ng saging sa isang uh, grupo, no? So ito, ganito din, dalawang uh, puno ng saging, dalawa, tatlo, and the rest. So dito mga ka-agri, makikita natin dito na medyo marami-rami na, no? May mga forms na or mga maliliit na puno ng saging na kailangan na natin itong i-transfer sa ibang lugar, no? Para hindi sila makaagaw ng uh, nutrients. So diversify din po ito aside from uh, puno ng saging, gabi. Ito po ay gabi or taro. Ito, uh, nilagay po natin ito sa Para magpumipigil din ito ng pag-erode ng ating uh, lupa mga ka-agri. So dito mga ka-agri, yung mga pinuputol natin na mga or pinupro natin ng mga eggplant na hindi na productive ay nilagay po natin ito as hedgerows, no? So this is a part of our technology din mga ka-agri na uh, kita, tinatawag natin itong contour farming or contouring. Ito rin sa gilid ng ating ano, so napaka prone ng uh, soil erosion dito mga ka-agri since it is a uh, sloping type po yung ating uh, lupa dito. So nilalagyan din po natin ito ng mga ito, yung mga uh, unproductive eggplant, yung mga prone uh, branches, uh, mga puno ng eggplant, no? Dito din po natin ilalagay. So para pag ano, pag uh, cultivate ng lupa ay ito po ay maging um, mag-hold, no, ng mga uh, lupa para hindi po talaga ma-erode sila. So yung mga nutrients din, pa-preserve po natin yung mga nutrients kasi yung alam po natin mga ka-agri na ang nutrients ng lupa ay nandoon sa uh, taas, no, or tinatawag nating top soil. Okay mga ka-agri? Yan po si uh, senior, no? Yan po yung <coughs> nagmamanage dito sa ating area. Yung isang puno ng saging parang nagsaslant na. So kailangan na natin yang i ano i-support. So ito po, no, si ano si uh, Wilson uh, Tangayan. So siya po yung owner dito actually. Doon meron din yung mga uh, finger paper. Okay, so yan lang po and uh, thank you very much mga ka-agri sa pagsama niyo po dito sa ating uh, kunting tour and uh, happy weekend and maligayang uh, bagong taon mga ka-agri. And ka-agri Wilson.
Happy New Year!
Okay.